Sa video po natin ito ay ituturo ko sa inyo ang iba't ibang klase ng scuba diver na Seiko 5 automatic at ituturo ko din po sa inyo ang sekreto kung papaanong malalaman na ang iyong Seiko diver ay original.
Lamang ang may alam.
Magandang panahon po sa inyo, mga kaibigan ko dito sa ating channel, More Than Treasures. Sa mga baguhan, welcome po kayo. Pakisubscribe niyo po ang ating channel. Sa video po natin ito ay pag-aaralan natin ang tungkol po sa apat na klase ng scuba diver na Seiko 5 automatic. Itong mga Seiko na to, itong mga diver watch na ito, ito po ay pamilyar na pamilyar sa bawat isa sa atin sapagkat ito po ay presyong masa. Ano po, can afford po ito sapagkat ang presyo po naman ito ay hindi po kamahalan. Sa brand nyo, meron po itong presyo na 15,000. Minsan may makukuha ka pa po na 10,000. Kaya naman kayang-kaya kahit na po ordinaryong tao lamang. Ang kalimitan gumagamit ito, mga sundalo, pulis, seaman, security, ano po, sapagkat ito po ay relo ng mga barako. Ano po. So, ituturo ko po sa inyo ang apat na klase ng Seiko diver na ito po ay pamilyar na pamilyar sa bawat isa sa atin. Ano po? Hindi po ito sinaunang mga diver watch. So, number 1 po ay ang 4206 o 4205 na Seiko diver. Ito po yung mga pambabae. Ganito po. Pangalawa ay ang 7002 Seiko diver. Ito po yan. Pangatlo ay ang 7S26 o 7S36 na Seiko diver. Ito po yan. Pang-apat ay ang 6309 na Seiko diver. So, ang 4206 po na diver watch, yan po ay medium, ano po, unisex, pwede sa lalaki, pwede po sa babae. Okay? Ang 7002 naman, yan po talaga mga panlalaki po yan, sapagkat yan po ay malalaki. Malalaki po ang size ng mga 7002. At ang kasunod po ay ang 7S, yan po ay mga panlalaki din, at ang 6309. So ang mga relo po yan ay may iba't iba din pong mukha o itsura. Meron pong black at meron din po namang combination kung tawagin. Ang tawag po dyan sa combination ay Pepsi. Pepsi Diver Watch, ano po.
So ngayon, paano ba malalaman kung original ang iyong Seiko diver? Lagi po nating pakatatandaan, mga ka-More Than Treasures dito sa ating channel. Sa experience ko po, sa 15 taon kong pamimili at paggagawa ng relo, pamimili ng alahas, ang lagi ko po nakikitang mayroong peke na diver watch ay sa 7S26. Ito po yun. Napakarami po niyang fake. At meron nga pong lumabas, kung tawagin namin ng mga mamimili ng alahas, may tinatawag po kami na paltok. Pag sinabi pong paltok, pag hindi ka talaga magaling tumingin o hindi ka talaga lehitimong relohero, ano po, ikaw po ay mapipik. Bakit? Dahil po sa kanyang mukha ay kuwang-kuwa niya ang itsura ng original na Seiko diver. Luminous, makinis, ano po, talagang pag pinagdikit mo sila, talaga pong kamukhang, kamukhang, kamukha. At kapag ang isang magrelo ay hindi pa po ganong kalawak ang experience, talaga pong mapagkakamalan niya ang original. Ngunit, datapwat at subalit ulit, may isa pong kaisa-isa ang sekreto ang diver watch na kailanman sa experience ko, hindi ko pa po ito nakita sa fake. Bakit? Dahil hindi po nila pwedeng gayahin yung isang sekreto na ito ng Seiko diver bilang palatandaan na original. Ngunit bago po yung top secret ng original, pagkukumparahin nyo muna sila sa takip. Ganito po ang takip ng original. Ang takip po ng original is flat, manipis. Ito po diver ko. Huwag po kayo mag-alala, bayad na po ito. Bayad na po ito ng kaibigan ko si Pastor Oliver. So ang takip po ng diver watch, tignan niyo po. Kahit yan ay, ito'y makinis kasi medyo bago pa. Kahit pwede puro gasgas, puro gasgas, or ano man ang itsura niyan, huwag kayong titingin sa kinis o may gasgas. Unang-una, manipis po ang takip ng diver watch. Pagmasdan niyo po, flat. Nakaganon siya, para siyang tinabas. Flat. At ang fake po naman ay matambok po ang kanyang pagkakatakip, parang puto. Makapal po kaysa dito. Hindi po flat na ganito, medyo tumambok ng pagganon. Ito po yung takip ng fake. Yan. Matambok. Tapos po yung mga sulat po nila ay ibang-iba po sa sulat ng original. Tingnan niyo po yung takip ng original. Ito po yung takip ng fake.
So sa takip pa lang, kapag marunong ka na pong tumingin, ay medyo lamang-lamang ka na. Ngunit sasabihin ko po ulit sa inyo, meron nga pong paltok. May paltok na lumabas ngayon. Dati wala niyan. May lumabas na paltok. Kaparehas na kaparehas ng takip ng original ang takip ng paltok. Kung tawagin po namin ay paltok. Paltok is fake. Okay? Ngayon, huwag niyo pong titignan kung gaano kaganda ang mukha. Okay? Huwag niyo pong titignan kung gaano kaganda ang mukha. Huwag din po kayong titingin sa bracelet. Kasi ako, sa dami ko na po naging customer, siyempre, hindi naman ako pwede makipagtalo. Customer ko yan eh. Lagi na tinitignan ang bracelet. Hindi niyo po ang bracelet ng original. Hindi po yan stainless. Iyan po ay may pagka-alloy. Kaya po, ang ano nito, ang gaan lang. Ito. Yan po ang original na bracelet. Ngunit uulitin ko po sa inyo, ang pinag-uusapan na po natin ay ang diver watch na relo. Kahit na po ang kanyang bracelet ay fake, no problem po yan. Huwag na huwag kang titingin sa bracelet. Yung iba nga, nakikita akong divers, tela ang bracelet, yung nabibiling tela. Yung iba naman, leather nilalagay nila. Yung iba naman, flat na bracelet. Pero ang original po na bracelet ng diver is ganito. Yan. Ngunit ang palatandaan po ng original, ituturo ko na, na Seiko Diver ay hindi po sa bracelet. Okay? Hindi rin po sa uga-uga. Kasi yung iba, kapag ka nagpapagawa sa akin, titignan yung relo ko, kinakalog. Kapag umaalog daw po is original. Diba? Original daw pag kumakalog. Hindi po yan sa pamamagitan ng kalog. Hindi po yan sa pamamagitan po ng bracelet. Ano po? Ito po ang pinakang top secret ng diver watch. Tuturo ko po sa inyo na. Pagmasdan niyo po itong crown. Ito po ay crown. Susian po yan ha. Ito po yung pinakang salpakan ng crown. Ito. Parang pangil na yan. Pagmamasdan niyo po yung pinakang gilid niyan. Ito. Kita niyo yung gilid? Gilid. Kailangan po niyan ay may tapyas siya na para bang kinikil or hinasa. Naka-slide po ito. Naka-slide po. Ito po yan, oh.
Yan po ang original na Seiko. Okay? Yan ang original na Seiko diver. Kahit na po ang bracelet niya ay anumang klase, okay? Ang mukha man niya ay kasi marami na ako nakukuha ng diver watch, bulok pa nga ang mukha. Hindi po mahalaga ang mukha sa amin pagdating sa relo. Ang lagi po namin tinitignan ay ang housing. Yan po ang pinakang top secret ng original na Seiko diver. Yan po. Meron po siyang slide. Okay, nakikita nyo? Ito naman yung fake. Yan. Wala po siyang naka-slide o wala po siyang para bang hinasa. Yan po ang fake versus po sa original. At ito naman ang makina ng original po na Seiko diver. Ito yan. Lagi pong may tatak yan. Seiko 7S 26 or 7S 36. Ito naman po yung 7002. Laging ganyan tatak. Ito naman po yung 4206. Yan po tatak. At ito naman po ang 6309. Yung 6309, pag sinilip niyo po sa ilalim, tingnan niyo po sa may crown, ang laki ng kanyang pagkakaukab o pagkaka-slide or parang hinasa, ang laki. Ganon din po sa 7002 at 7S, parehas po ang kanilang likod. Yung palatandaan, yung ganyan. Doon naman sa 4206 na pambabae, eh wala na po siyang slide. Basta straight lang at wala naman po ako nakita na fake. Lagi niyo po patatandaan, hindi ko lang alam sa iba. 15 years namimili ako ng relo, gumagawa. Wala po ako nakita fake na 4206 na relo. Ang kalimitan po ay sa 7S 26 na nga andyan po ang fake na diver watch sapagkat yan po ang in na in or kilalang kilala at laging tinatangkilik ng mga mahihilig po sa diver watch. Nawa po ay may natutunan kayo sa ating video at sa nag-request po nito ay shoutout sa iyo kaibigan, sa mga bagong dating, paki-subscribe niyo po ang ating channel, paki-hit po ang notification bell all para update po kayo sa lahat ng ating video. Kung nagustuhan, paki-like and share. Kung may katanungan, comment po kayo sa ibaba. Marami pong salamat. See you on my next video. God bless.
Lamang ang may alam.